Hi everyone! Kumusta po kayong lahat at welcome back to my YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa mga lahat po na sumusuporta at nanonood sa aking mga reaction upload videos. So ayan guys, no? Mahilig po ba kayong manood ng mga Korean movies? So ayan guys, syempre sa Kalingap ay mayroon din. So ayan guys, at ito ay siguradong kikiligin kayo, hindi lang ako. So ayan guys, bago ang lahat, huwag natin kalimutang suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlog. So ayan guys, excited na kayo at syempre ako at mas excited sa mapapanood po natin ito. So ayan guys, tara panoorin po muna natin.
Ano CARLA? Alam mo naman siguro ano
Na ano po?
na crush kita. Bakit?
O, di ba guys, may Korean teleserye din tayo sa Kalingap. So ayan guys, at syempre at ako na siguro yung mauunang kinilig dito bago kayo. <laughs> So ayan guys, kinilig din ba kayo? Ah, napakaganda no? At nakakakilig talaga yung tagpong ito. So ito guys, itutuloy natin.
Hi CARLA. Kumusta?
Okey lang po.
Ikaw?
Ano po dati, pangarap ko lang din na makapunta dito. Sabi ko sa sarili ko 'pag may stable job na ako, kapag nakapag-ipon na ako ng pera tapos sasama ko po sila mama, ano, ta's ipapasyal ko rin sila dito.
No? First time mo dito, di ba?
Opo.
Dito sa SM Baguio. First time mo din?
Opo.
Gusto mong dalhin dito yung pamilya mo?
Oh. Kasi gusto ko rin maiparanas kila mama yung gan'to. Magkaroon rin po sila ng experience, 'yan, papunta sa mga gan'to, sa city.
So ayan mga kalingap no, mga kaibigan, at ito nga si CARLA ay talagang napaka-advance talaga yung kanyang pag-iisip. Dahil sa edad niya ay, ang nasa isip niya ay na kung ano yung sa ngayon na kanyang nararanasan ay gusto niyang pangarap niya na gusto niya rin na ipadama sa kanyang mga magulang. Dahil ito nga ay lumaki sila na mahirap din, na nandyan lang sa kasi malapit ang bahay nila sa dagat. So lumaki lang dyan sila. So kaya yung sabi niya na nga ay Eh, kailangan niya rin na iparanas ito sa kanyang mga magulang. So talagang mapagmahal at sana nga talagang mapagmahal ito si Carla sa kanyang mga magulang. So sana nga ay, sana all na lahat ng mga anak ay ganyan at napakabait at maalalahanin sa mga magulang. So ayan guys, tutuloy po natin muli.
Isa pa. 1, 2, 3, smile. Bakit? <laughs> Ayun oh. Tingnan mo naman oh. Di naman halatang mas matanda ko siya ng konti.
Ano pong hindi?
Oh, anong hindi? Oh, tingnan mo oh. Parang di tayo nagkakalayo. Bagay na bagay nga oh. Oh, ganda oh. Ganda mo. Pogi naman ako. Di ba? Di ba? Bakit?
Ayan guys, talagang nakakakilig, talagang kilig, nakakakilig talaga ito. Talagang bagay na bagay sila, napakagwapo nga ito si Jomar. At syempre ito si Carla dahil yung hugis ng itsura ng mukha nila at saka yung sa mga mata nila talagang kuhang-kuha, magkapareho talaga. Talagang, at nakikita natin ito nga si Carla ay nandyan pa rin na yung pagkamahiyain niya dahil yun madalas nga kipapansin natin guys na madalas na gumaganon-ganon si Carla. At sana nga ay sa bandang huli ay <clears throat> masasanay din si Carla at matatanggal niya yung paggaganon-ganon niya. So syempre alam naman natin na ito nga si Carla ay sobrang mahiyain. At syempre ay hindi na rin tulad ng dati na ito na sobrang napakahiya niya. So <laughs> ayun guys, napansin ko at yung siguro kung hindi tubig yun, kung siguro kung hindi nasa, na wala sila sa tubig, ang siguradong tatakbo na naman ito si Carla. <laughs> Siguro na hindi nga lang siya makakilos dahil syempre pag tumalon siya tubig yun. <laughs> So ayan guys, no, napaka-sweet at talagang si Jomar ay talagang akala mo yung seryosong seryoso talaga siya. Napakagaling niya. So ayan guys, no, talagang naaaliw ako. Ang sarap ulit-ulitin. Ang sarap ko na ilang beses ko tong paulit-ulitin pinapanood dahil sa edad ko na rin na ito ay talagang bumabalik yung kilig pag nakakapanood din ako ng mga <laughs> ganyan. So parang bumabalik yung pagka-teenager ba, mga dati na yung mga teleserye na mga napapanood na nakakakilig, eh parang na talagang kilig talaga. So ayan guys, at ito pa, ating papanoorin pa itong susunod.
Ayos ka lang?
Opo.
Ay! Grabe sa Baguio. Ganda. Di ba ang ganda ng ano? Tanawin dito?
Opo. Sobra.
Sobrang sarap pa ng klima. Mas maganda ang kasama pag andyan ka.
Lamig yata ah. Teka lang ah. Suot mo na muna to. Suot mo na muna to. Bago tayo tumawid.
Ayan guys, no? Parang nasa Korea o nasa Hong Kong na hindi ko maintindihan yung lugar na kung nasaan sila. So napakaganda talaga guys sa Baguio, ano. At isa rin na ito ay pinangarap ko noon pa na nasa Manila pa ako nagtatrabaho. Hanggang sa ngayon na pangarap ko talaga rin na makarating ng Baguio. Kasi ang dami nga mga kaibigan ko at maraming nagsasabi talaga na napakaganda sa Baguio na pasyalan. So ayan guys, at napakaganda at swerte talaga yung makarating doon. Sana nga ay mapasyalan ko din ang Baguio. <laughs> So napakaganda guys, no? At ito nga ay napaka-sweet ni Jomar. Ayan, at nakikita natin habang ito ay nakatayo sila bago sila tatawid. Ay ito nga ay nangangatog sa lamig si Carla. So ayan guys, alam na natin na malamig nga talaga sa Baguio. So ito ay sinuot, eh, hinubad ni Jomar yung kanyang jacket at isinuot kay Carla. So napaka-sweet naman ng ano, ang sweet-sweet nila. So ayan guys, congrats Kalingap Rab dahil ang mga ginagawa mong teleserye ay talagang trending at napakagaling mong director sa mga teleserye sa mga ginagawa mo at talagang super galing mo, Kalingap Rab. Tuloy-tuloy lang at sana nga ay mas marami pa kayong matutulungan na mga kababayan nating mga nangangailangan, lalong-lalo na sa mga tulad niya ng mga bata na gustong makapagtapos ng pag-aaral na upang ito ay makamit din nila ang kanilang mga pangarap na minimithi. So talagang congrats Kalingap Rab, God bless you at napakagaling mong director. So ayan guys, kung kayo sa di pa po nakapanood sa video ito ay puntahan po natin sa channel ni Kalingap Rab at mapapanood po natin doon Ang kabuuang video. So ayan guys, maaaliw talaga kayo guys kung once na mapanood nyo itong ginagawa na ito ni Kalingap Rabs. So ayan guys, maraming maraming salamat. At kung kayo ay bago pa lang din sa aking munting channel, please paki-subscribe and click the notification bell upang updated po kayo sa mga susunod kong mga reaction upload videos. So ayan guys, ingat po tayong lahat at maraming salamat and God bless.